Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Patuloy na tumatambad ang pinsala ng malakas na hangin at ulan ng Bagyong Aghon sa ilang bahagi ng Luzon.
Isa sa mga pinakaapektado ang Quezon Province kung saan halos mapunta sa pantalan ang isang barko dahil sa lakas ng mga alon.
Kinailangan ding ilikas ang mga residente sa tindi ng baha na halos umabot sa ikalawang palapag ng ilang bahay. Nakatutok si Paul Hernandez ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog.
Ay talaga ang laki ng pinsalang dinulot ng bagyo ngayon. Napadpad po yung barko dito sa may bandang pantalan.
Halos dalhin ng malakas na hangin at mga hampas ng alon ang isang barko sa pantalan ng Mauban, Quezon sa kasagsagan ng Bagyong Aghon. Ang ilang bangka nawasak at lumubog na. Halos umabot na rin sa bubong ang level ng tubig sa dagat. Sa Lucena, Quezon naman, tila nagsayawan ang mga kable dahil sa lakas ng hangin kahapon. Halos umabot din sa ikalawang palapag ng mga bahay ang bahang pumerwisyo roon sa kasagsagan ng bagyo. Pahirapan tuloy ang pagdaan ng mga residente. Dagdag harang naman sa mga sasakyan ng mga nagtumbahang puno at nagliparang mga yero. Sa gitna ng malakas na hangin at baha, nagtulong-tulong ang pulisya gamit ang mga lubid para i-rescue ang mahigit 20 individual, kabilang ang ilang bata. Ligtas naman silang nadala sa evacuation center. Mistulang dagat namang iniwan ng bagyong ilang palayan matapos palubugin ng baha. Sa Pagbilao, Quezon naman, nagtuklapan ang mga yero ng ilang bahay. Tila pamaypay na winawagayway naman ang isang gate bunsod ng malakas na hangin. Para sa GMA Integrated News, Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, nakatutok 24 Oras.